Hi guys! Since nasa Europe naman ang mga HubbyBees, naisip ko na itour na rin kayo dito sa Italy. Pumunta pala ako dito noon last year. Isa ito sa mga trip na hanggang ngayon na hindi ko pa rin makakalimutan. Una kong pinuntahan ay itong Vatican City. Ito nga pala ang tinaguriang smallest country in the world. Pagpasok mo ng Saint Peter's Basilica, parang biglang naging tahimik ang lahat. Sobrang ganda ng details ng architecture. Sobrang detalye nila at bawat sulok masterpiece talaga. Ito pala nagmimisa si Pope. Si Pope Francis pa nung time ko nang yan. Kaya lang hindi ko siya nakita unfortunately. Sayang. Sobrang daming turista dito at sobrang daming gustong pumasok dun sa loob ng church. Kaya kung ako sa inyo guys, ang tip ko, agahan niyo yung punta dito at pumila kagad kayo. Ito pala yung loob ng simbahan at yan yung Pieta, yung sikat na sculpture na gawa ni Michelangelo. Tapos umakyat pala ako sa taas ng simbahan dun sa may dome at yan, kitang-kita mo yung buong Saint Peter's Basilica at yung buong Rome. Grabe, hindi ko in-expect na ganito pala kaganda ang Italy. After nyan, ang sunod kong pinuntahan ay yung Rome. Ito pala yung Trevi Fountain. Sikat yan at maganda. Kaya lang nung time na pumunta ako, close siya. Sayang, hindi ako nakapag-wish. Siyempre, hindi ko rin palalampasin ang pagpunta sa Colosseum. Grabe, hindi ako makapaniwala na makikita ko siya sa personal. Dati sa picture or sa history book ko lang to nakikita eh. Alam nyo ba na more than two thousand years na tong structure na to? At ginagamit ito dati ng mga gladiators para maglaban. Hanggang ngayon, isa pa rin ito sa pinaka-popular na landmark sa buong mundo. At kabilang siya sa New Seven Wonders of the World. O di ba ang taray? Habang iniikot ko tong Rome, alam nyo guys yung na-feel ko, para akong nag-time travel. Kasi habang naglalakad ako at ine-explore, kitang-kita mo yung bakas ng ancient Rome. Alam nyo guys, isa sa mga napansin ko sa Rome, eh sobrang dami nilang chapel at simbahan. Tapos ang gaganda pa ng design. Ito guys yung isa sa mga simbahan nila at kita nyo yan? Sobrang ganda at sobrang nakakamangha talaga. At syempre, hindi kumpleto ang trip sa Italy kung hindi ka pupunta sa Florence. Ito nga pala guys yung Cathedral of Santa Maria del Fiore. Grabe, sobrang ganda. Ito na yata yung pinakamagandang church na nakita ko. Isa sa mga best experiences sa Italy ay syempre ang kanilang pagkain. Simple lang pero sobrang sarap. Yung pasta nila hindi malambot, laging al dente. At affordable ang pagkain nila, hindi katulad sa ibang part ng Europe. Tapos tinry ko din tong Florence steak nila. Grabe, sobrang laki niya at yung luto niyan, rare lang, hindi pwedeng medium, hindi pwedeng well done. For the dessert, kumain naman ako ng affogato. Sikat kasi ang Italy sa gelato at espresso, so yan, pinagsama nila at grabe, sobrang sarap niyan. Sobrang short lang ng trip ko na to at sobrang bitin. Kaya pinangako ko sa sarili ko na babalik talaga ako sa Italy dahil marami pang dapat itry at puntahan. At sana next time pagbalik ko dito, kasama ko na yung pamilya ko para mas masaya. Kasi iba rin yung saya kapag yung mga mahal mo sa buhay, nakikita rin yung mga lugar na dati pangarap mo lang puntahan, di ba? So Italy, hanggang sa muli!